Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Alas otso, ay alas nuwebe kinse na ng umaga. Bali, kabubukas ko lang ng shop. Ang dami kong ginawa. Doon ako natulog sa Banana Hills. Tapos dito ako nag-almusal sa shop. Pero bago ako umalis dito kagabi sa shop, nilinis ko na yung shop. Pero dito banda di ko pa nalinis. Pagdating ko dito kanina, nag-almusal lang ako. Tapos dumiretso ako dun sa kabilang bahay para linisin ko yung mga aso at pakainan, pakainin sila. At saka nagsampay ako dun ng mga nilabhan ko kahapon. Kasi doon, malawak yung sa may labas ng bahay. Meron terrace doon. Tapos may mga sampayan, madaming sampayan doon, di na uulanan pag mag-ulan. Kaya nakabalik ako dito, alas nuwebe kinse na. Tapos, ayan, kabubukas ko lang ng shop. Di ko pa naisip kung anong lulutuin ko ngayon. Ang nandyan sa amin sa rep, ano lang, baboy at saka uh, manok. Inisip ko magtinola o kaya maggulay. Ganon yung gulay, haluan ko na lang ng baboy. Pero wala naman kaming gulay. Kaya titingnan ko kung anong gugulayin ko. Siguro bibili na lang ako doon. Pero pag nakakita ako ng panghalo sa tinola, magtitinola ako. Ayan, tapos meron kaming customer dito, tatlo. Tatlo yung unang customer namin dito sa shop. Hindi pa ako nakadisplay ng mga ano, mga chichirya na paninda. Pahinga muna ako kasi napapagod na ako. Yung mga sinampay doon na inak ay dinala ko dito, hindi ko pa naaakyat dyan sa taas. Andyan pa din kasi uh, nalubat na ako, pagod na. <laughs> Ayan po. At di pa ako naliligo. Pagkatapos ko ng maglinis, balak ko talaga magligo. Minsan naliligo na ako bago maglinis, pero niyayakap-yakap kasi ako ng mga aso, kaya mas maigi na pagkatapos maglinis doon, saka ako maligo. Pero okay lang yun, mamaya na ako maligo. Di nyo naman ako maaamoy, di ba? <laughs> Pero naghilamos na ako at saka nagpalit ako ng damit bago ako pumunta dito. Ayan. Dito muna tayo sa tindahan. Hanap buhay tayo kasi kailangan na naman bumili ng ano, ng pagkain ng aso. Mauubos na yung pagkain ng aso namin. Dalawang araw na lang. Ubos na yung pagkain ng aso namin. Kailangan naman bumili ng isang sakong ano, pagkain ng aso. Sako, sako-sako kasi kami pag bumili dahil nakaka, ano kami, nakakatipid kami kaya kumpara sa per kilo. Ganon. Magluto muna tayo ng merienda ng anak ko. Tan muna itong saging para sa turon mamaya para mabalot ko. Dahil mamaya prito-prito na lang ako doon sa baba.
Gusto ko sana lagain ito kaso ang pangit yung mga saging ngayon, makapal yung balat nila. Hindi ganun ka ganda yung laman. Kaya ituron ko na lang. Siguro hanggang bukas namin to na turon. Ang gagawin ko nito, ilagay ko na lang sa ref yung ano, iba. Tapos, bukas ko naman prituhin yung iba. Ilang araw na na hindi ako nagluto ng merienda ng anak ko. Nagbibiskwit lang siya. Minsan tinapay. Pero nung nakaraang araw, bumili siya ng banana cue dyan sa kanto. Ang banana cue kasi dyan sa kanto sobrang tamis. Ang daming asukal na nilalagay nila. Matagal na ako hindi nakakapaglaga ng saging na hinog kasi ang pangit ng mga ano ngayon. Ang pangit ng saging ngayon. Tingnan nyo ngayon yung balat, oh, maitim siya. Pero yung loob niya okay rin naman. Medyo hilaw pa yung iba. Hindi pa ganun kahinog. Balutong ko, balutin ko muna to para mamaya din ako umakyat. Prito-prito na lang. Wala kasi akong kasama. Ang hirap nagbabantay ng tindahan, nagluluto. Nakasaing na ako, doon ako nagsaing sa baba. Ang mahal ng imgas ngayon, nine hundred ten. Binilhan ko ng imgas. Kala ko mauubos na yung imgas dito sa ano, sa taas. Meron pa pala, kaya doon ko na lang pinalagay sa baba. Ayan, wala na siya. Hahatiin natin to. Hati-hatiin muna natin. Tapos balutin at ilagay sa lagayan para mamaya ready na. Mamayang ano ka nito. Hati lang naman pagturon. Minsan nagmamaruya ako. Kaso matrabaho ang maruya. Ito bote ito pag nabalot mo na. Prito na lang. Ang bili ko nitong saging ano, thirty-five. twenty-seven yung kilo. Tapos, bale thirty-five ito. Ay, nahulog na.
Balutin na natin. At ito yung ating pangbalot. Ayan o, oh, nilagay ko yan sa freezer. Tapos may tubig tayo, may asukal. Mabilisan lang to kasi ano ka neto. Walang bantay sa tindahan. Siyempre, isasawsaw natin to sa konting asukal lang yung nilalagay ko. Hindi ko sinasawsaw yung dalawa. Dito ko na lang siya para mag-share niya yung asukal. Para hindi siya matamis masyado dahil yung hinog na saging ay matamis na. Ayan o. Ilalagay ko na siya dito. Ayan. Ayan, patuloy ko lang to. Eto na yung ating turon, oh. Tatakpan ko yan. Tapos ilalagay ko na sa ref. Tapos may natira pa tayo na wrapper para sa susunod na turon. Kasi mahilig yung anak ko sa turon, kaya ano ka neto. Binabalot ko lang yan ng plastic. Yung aming turon. Alas dos kwarenta na. Kaya niluto ko na yung turon. Mahina yung apoy namin dito sa kalan sa taas. Pasira na tong gas range na to.